Labanan ng mga tagahanga, maligayang pagdating sa ngayon, sumisid tayo ng malalim sa mundo ng boksing na matataas ang pusta, na sinisira ang sagupaan sa pagitan ng dalawang sumisikat na bituin, sina Mark Magsayo at Isaac Avelar. Sa video na ito, susuriin namin ang kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, lakas, at diskarte, na magbibigay sa iyo ng malalim na pagsusuri kung ano ang aasahan kapag ang dalawang mandirigmang ito ay pumasok sa ring. Kung ikaw ay isang mahilig sa boxing, ikaw ay nasa para sa isang treat. Mag-subscribe, pindutin ang notification bell, at tumalon tayo sa nakakakilig na mundo ng Magsayo versus Avelar. Una, kilalanin natin ang manlalaban na kilala bilang Magnifico, si Mark Magsayo. Susuriin natin ang kanyang background, ang kanyang paglalakbay sa mga ranggo, at kung ano ang nagtatakda sa kanya bilang isang sumisikat na bituin sa featherweight division. Sa kabilang panig ng ring ay si Isaac Avelar, isang bihasang pugilist na may sariling hanay ng mga lakas at estratehiya. Ating tuklasin ang karera ni Avelar, mga kapansin-pansing tagumpay, at ang mga kasanayang dahilan upang maging isang mabigat na kalaban. Bago natin sirain ang kanilang mga estilo ng pakikipaglaban, tingnan natin ang kwento ng tech. Susuriin namin ang mga pangunahing estatistika, tulad ng taas, abot, at mga tala ng laban, upang maunawaan ang pisikal na dinamika na maaaring makaimpluwensya sa laban. Si Magsayo ay kilala sa kanyang explosive power at kalkuladong pagsalakay. Susuriin natin ang kanyang footwork, punch variety, at defensive maneuvers. Mula sa kanyang mapangwasak na mga kuha sa katawan hanggang sa kanyang madiskarteng paggamit ng jab, aalisin natin ang mga elemento na nagpapalakas kay Magsayo. Dinadala ni Avelar ang kanyang sariling natatanging hanay ng mga kasanayan sa ring. Sisirain natin ang kanyang estilo sa pakikipaglaban na tumutuon sa kanyang husay sa pagtatanggol, mga kakayahan sa counterpunching, at kung paano siya umaangkop sa iba't ibang kalaban. Ang pag-unawa sa estilo ni Avelar ay napakahalaga para sa paghula kung paano siya makakalapit sa isang manlalaban tulad ni Magsayo. Bawat manlalaban ay may mga lakas at lugar na maaaring pagsamantalahan. Tuklasin natin ang mga lakas na dinadala na Magsayo at Avelar sa talahanayan, pati na rin ang mga potensyal na kahinaan na maaaring tingnan ng kanilang kalaban upang mapakinabangan. Balikan natin ang ilan sa mga hindi malilimutang pagtatanghal mula sa dalawang manlalaban. Maging ito man ay ang nakamamanghang knockout ni Magsayo o ang taktikal na kinang ni Avelar sa ring, babalikan natin ang mga sandali na nagbigay kahulugan sa kanilang mga karera sa ngayon. Ang pagsilip sa mga training camp ay nagpapakita ng mahahalagang insight sa paghahanda ng isang manlalaban. Tatalakayin natin ang mga gawain sa pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga estratehikong pagsasaayos na maaaring ipatupad nina Magsayo at Avelar bago ang mahalagang labanang ito. Ano ang mga susi sa tagumpay para sa bawat manlalaban?
Ilalarawan namin ang mga partikular na diskarte na dapat gamitin nina Magsayo at Avelar para makakuha ng panalo. Mula sa pagkontrol sa bilis hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan, ito ang mga elementong maaaring matukoy ang kalalabasan. Sa seksyong ito, maglalaro kami ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan. Paano maaaring maganap ang mga unang round? Anong mga pagsasaayos ang maaaring gawin ng bawat manlalaban habang umuusad ang laban? Samahan kami sa speculative journey na ito sa ring. Habang tinatapos namin ang aming paglalakbay sa Magsayo versus Avelar, ibibigay namin ang aming hatol sa kung paano namin nakikita ang paglalahad ng laban. Bukod pa rito, tatalakayin natin ang mga potensyal na implikasyon para sa mga karera ng dalawang sumisikat na bituin na ito at kung ano ang maaaring mangyari sa hinaharap para sa kanila. Ayan, labanan ang mga tagahanga, isang komprehensibong pagsusuri at pagkasira ng diskarte sa paparating na sagupaan sa pagitan nina Mark Magsayo at Isaac Avelar. Kung nasiyahan ka sa malalim na pagsisid sa mundo ng boxing, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang nilalaman sa matamis na agham. Hanggang sa susunod, panatilihing nakataas ang iyong mga guwantes at ang iyong mga mata sa premyo.